Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Isa ka ba sa nahack ang Gmail account? Alam niyo po ba na marami na ngayon ang mga scammers or hackers na kinukuha ang Google account ng iba, lalo na sa mga small YouTubers na may Google account? Dahil kapag nahack ang Google natin, may possibility na hindi na rin natin mabubuksan ang ating YouTube channel. At yun ang nakakalungkot, paano ba natin ito maiiwasan? Or paano ba natin masesecure ang ating Google account at ang ating YouTube channel? Alam niyo po ba na maraming paraan para masecure natin ang ating Google account? At ito ang aking ibabahagi po sa inyo ngayong araw, kaya kung interesado ka to secure your account, this video is for you. But before po tayo mag-start sa ating tutorial, if bago ka pa lang sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din sa ating kapwa YouTubers or sa ating mga friends para malaman po nila ang mga tips kung paano natin masesecure ang ating Google account.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
Let's begin now our main topic.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed.
Hacked Gmail account. What should I do? Mga tips or paraan para makaiwas sa mga hackers at masecure ang ating Gmail account. The steps on how to secure our Gmail account ay ating alamin. Marami na nga ngayon ang nahahack ang kanilang mga accounts dahil sa samut-saring online scammers. Ngayon, ang kanilang tinatarget ay ang makuha ang ating mga Gmail account. Dahil kapag nakuha nila ito, ay makukuha din nila ang ating YouTube channel at ang ating Facebook account. Nakakatakot, hindi ba? Dahil maaaring makuha din nila ang lahat ng ating personal info. Kaya ngayon, ay unahin po muna natin kung paano nga ba masecured ang ating Gmail account para hindi mahack ng mga scammers. Mga tips o paraan para masecured na din ang safety ng ating Gmail account. Iisa-isahin po natin ang mga paraan para marami po tayong pagpipilian. Pwede rin naman na gawin natin lahat o kahit two to three securities to make it safe. First, buksan po natin o login po tayo sa ating Gmail account. Click nyo po ang inyong profile picture on the upper right corner. Then, click Manage Your Account sa dashboard. I-click lang ang security tulad ng nakikita nyo sa inyong screen.
Makikita niyo po sa inyong screen ang iba't ibang paraan para ma-save po natin ang ating Gmail. Iisa-isahin po natin ang mga ito. Una ay ang two-step verification. Ito ang primary safety tips para ma-check po natin if may gustong mag-hack ng ating account. Sa pamamagitan ng two-step verification ay malalaman agad natin if may gustong mag-access ng ating account dahil manghihingi po ito ng verification code if tayo nga ang nagbubukas ng ating Gmail account. Kung sakaling hindi tayo, ay i-press lang natin ang no. Huwag din po tayong magpapaniwala sa mga tawag sa atin na nanghihingi ng O T P code. Click lang ang Manage Your Accounts, then punta po tayo sa security portion. Scroll down pababa, makikita natin ang Google Sign-In options. I-click natin ang two-step verification arrow. Click lang ang Get Started para sa pag-register ng ating mobile number. I-type po natin ang ating cellphone number. Make sure na nakaset sa Philippines. I-click lang din natin ang Next para sa verification code na isesend sa inyong na-register. I-type mo lang sa code portion then click turn on para every time na maglalog in ka ay manghihingi ito ng verification code sa mobile number mo. Ang isa rin na pwede nating gawin ay palagiang pagpapalit ng ating password. Malaki ang maitutulong nito para mahirapan mahack ang ating account sa paggawa ng ating password. Make sure na lagyan nyo po ito ng alphanumeric at special characters like dash, at sign, period, and numbers. Pwede rin natin haluan ng capital letters at small letter. Paalala lamang po na iwasan po natin na mag-assign ng password base sa ating birthday, pangalan, o kahit anong personal information na pwedeng madetect. Pangatlo, ay ang passkeys at security keys. Ito ay option lamang if ever gusto nyo lamang na more secure ang inyong account. Once i-click nyo ang passkeys, ay ididirekta kayo sa sign-in portion. Login lang ulit then create your passkeys. Hindi ito masyadong ginagawa ng karamihan, but it's up to you if you want to follow these tips.
Pang-apat ay ang Google Prompts. Dito naman ay makikita natin kung ilang device ang nakaka-access sa ating Google account, assuming na more than one ang nakalagay, or may nakaka-access sa inyong account na hindi nyo alam, ay pwede nyo agad itong i-sign out para hindi siya maka-access. Ang itira mo lang ay ang iyong device para in case na mag-open ka, ay automatic na magpo-prompts agad siya sa iyong device kung ikaw nga ang nag-access. Itatap mo lang ang yes if ikaw nga and no if hindi. Ikaw. Panglima, ay ang recovery phone. Ito ang safe na paraan para mabilis nating ma-recover ang ating nahack na Google account. Mag-assign po tayo ng isang mobile number bukod pa sa number na na-register mo sa two-step verification. Ito ay pwedeng number ng iba mo pang gamit, or number ng iyong closest friends or relatives, kapatid o asawa o anak. Bakit natin kailangan gawin ito? Dahil in case na mahack o makalimutan natin o mag-lock ang ating account, ay madali po nating marerecover ang ating account. Pang-anim, ay ang pag-assign din ng additional Gmail address bukod pa sa ating mismong Gmail account. Tulad ng recovery phone, ay ganun din ang magiging function ng additional Gmail na kung sakaling magkaroon ng problema, ay madali na natin itong marerecover dahil sa ating mga recovery access. Kung sakaling na-hack ang ating account, ay pwede natin itong ma-open at ma-access sa inassign nating recovery Gmail o recovery phone number. Make sure lamang na verified din ang other account.
Pwede rin naman na mag-set po tayo ng Authenticator app para sa another security ng ating account. Need lamang po natin na mag-download ng Authenticator app para in case na ma-hack o hindi na natin ma-open ang ating Google account, ay pwede rin natin na ma-recover sa pamamagitan ng Authenticator barcode natin. Iscan lang po natin ito sa Authenticator app para ma-retrieve ang ating account. Ang isa ring option natin ay through backup codes. Bihira lang din ito, pero kung meron po sa inyong Google account, ay maaari nyo po itong gawin para sa additional security ng inyong Google account. May lalabas po dyan na mga backup codes na pwede natin magamit sa pag-recover ng ating account, pero ito po ay minimal din lang na ginagawa ng karamihan. Pero pwede rin po natin gawin para sa dagdag security. Another way po para maging safe din ang ating Google account ay ang paglalagay ng restrictions sa ating profile. Ito ay makikita nyo po sa inyong Google account Manage Your Account Dashboard. Sa left side corner, piliin mo lang ang Data and Privacy. Then hanapin nyo po ang Data and Privacy options. Kasama po dito ang information you can share with others. I-click nyo po lamang ito at magpo-proceed na po kayo sa inyong profile account. Dito ay makikita nyo kung nakapublic o nakashare ang inyong mga personal info, tulad ng inyong pangalan, date of birth, mobile numbers at email address. May option po tayo na i-public po ito or gusto nyong i-private. I-click nyo lang po ang icon na nasa tabi para ma-lock siya from public to private. Once private na po ito, ikaw lamang ang pwedeng makakita ng iyong mga information. This is the best advice you can do to keep your account safe.
That's it, hoping makatulong po ito sa lahat ng nagkakaproblema sa kanilang Google account na nahack or hindi na ma-open dahil sa kakulangan ng safety features. Kung sakaling hindi na talaga ma-recover ang inyong Google account, ay pwede po tayo makipag-ugnayan sa Google Help Support.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.